Good morning! Habang nagkukuha ako ng gatas ng tupa, sasagutin ko ngayon itong tanong mo. Ano daw ba kami nakarating dito sa bansang New Zealand? Tanda ko pa talaga, nandun ako sa bukid nung time na yon, nag-araro sa maliit naming maisan. Nang may mag-asawang biglang dumating mula sila sa kakahuyan. Mga mistisa at mistiso pareho. Tapos, tinanong ako kung gusto ba daw naming mag-New Zealand. Sabi ko, syempre, dream country kaya namin yon. Pero sabi ko, papano? Wala kaming visa. I-passport nga wala kami. Sumagot sila na sila na daw bahala sa lahat. Total, hindi naman daw kami sasakay ng eroplano. Kinabukasan, naghanda agad kami. Tapos pinasakay kami ng bangka. Nung una natakot ako, baka magkaroon ng bagyo habang nasa laot kami. Pero sabi nila, secure naman daw. So kaming pamilya lang ang sumakay ng bangka. Habang nasa laot, nanguha naman kami ng mga isda, namimingwit kami kasi wala kaming baon na pagkain. Konting-konti lang tapos ubos na. Gusto sana naming mag-stop over para mamili, pero tumawag yung mga mag-asawa, sabi nila, huwag kayong mag-stop over dahil kapag maabutan kami ng susunod na buwan, baka magsara yung lagusan. Pag nagsara daw yung lagusan, baka hindi sa New Zealand kami mapunta, pwede daw sa Nigeria or kaya sa Africa. Na lang talaga hindi pa nagsara yung lagusan, so nandito na kami ngayon sa New Zealand.